Gikan diri sa Olango sa siyudad sa Lapu-Lapu, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausa pagipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong gabi una, atong isgutan ang update mahitungod sa kontrobersiya sa pagdumili ni suspended og outgoing Governor Gwendolyn Garcia sa pagbiya gikan sa Kapitolyo sa Sugbo, bisan gisuspenso na siya sa buhatan sa Ombudsman, bisan napildi na siya sa eleksyon nga gipahigayon niadtong Mayo dose. Unsa may gikinahanglan aron makumbinser si Gobernador outgoing o suspended Governor Gwen Garcia sa pagbiya na gikan sa iyang pwesto? Atong isgutan, tabangi ko og hubad, di ko suhito sa pamilyang Garcia unsay dynamics aning pamilyaha. Pero karong adlaw, dunay mga timaan nga ang pamilya ni Gobernador Gwendolyn Garcia ni surrender na or naka-move on na. Nakadawat na siyang kapildihan sa niaging eleksyon. In fact, usa nila ni pahalipay na ni Governor-elect Pam Baricuatro ug nitanya gani og suporta sa iyang incoming nga administrasyon sa probinsya sa Sugbo. Ang ilang newspaper na sila mo itag-iya ni pagawas og editorial nga wa nganli si suspended ug outgoing Governor Gwendolyn Garcia, pero gamay na lang kay kuwang nga moingon nga papahuwaon na siya gikan sa Kapitolyo. Giangkon nga napildi siya tungod siyang kaarogante, gipal, giangkon nga ang mga Sugboanon nipili sa authenticity kaysa arrogance. Way ginganlan nga mga ngan, pero nahibaw ta nga ang gipasabot mao ang pagkapildi sa kaarogante ni Gobernador ex outgoing ug suspended Governor Gwendolyn Garcia. Napildi siya sa giingong authenticity sa governor-elect na karon nga si Pam Baricuatro. Although ang tunada sa editorial murag ilang gisimplify nga napildi si Gwen Garcia kay nasayop siya sa pagiging alyansa sa administrasyon. Murag mao na ilang gitumbok nga rason ngano nga napildi siya sa piniliay kay nakig-alyansa siya sa administrasyon nga na-unpopular pag-ayo tungod sa pagkapriso, sa pagdakop o pagkapriso sa kanhi presidente nga gisuportahan sa sa mga botante uh, dinhi sa Sugbo. So mao nay mao nay tunada sa sa editorial sa sa Sunstar. Sa di pa ko muhatag og dugang detalye mahitungod ining twin developments, ato unang susihon unsa may implikasyon ani.
Ang pamilyang Garcia, makasulti ba niya? Tuuhan ba niya ang mga sakop sa iyang pamilya? Kung mutambag niya nga dawaton na lang ang iyang kapildihan, mubiya na lang siya gikan sa iyang pwesto, ilhon na lang, tahuron na lang niya ang preventive suspension order sa buhatan sa ombudsman, doon na ba'y makasulti? O duna ba'y tuuhan si outgoing o suspended Governor Gwendolyn Garcia? Sa ako nang giingon, wa ko masuhito kinsay kinsay hawod sa ilang pamilya, pero ako nahibaw-an, bisag buhi pa to ilang amahan, ang hawod si Gwen. Kato ilang amahan, murag iya lang to sika-sikaan. In fact, di ako nagkausag, yab-an gani niyang baso kunos tubig ang iyang amahan kay kana maglalis na ba sila nga gi wa na sila magkasinabot. Ngilad man kuno ni Gwen Garcia mao na masuko hasta ang iyang amahan di niya pasayloon. Si Gwen Garcia ako nahibaw-an mao'y kamagwangan. Pila man sila magsuon, walo man ni sila magsuon. Siya kamagwangan. Ang sunod niya laing babae, ang ikatulo mao si Winston Garcia. Ang kanhi presidente o general manager sa nahimo sa kontrobersyal siya pagduma sa Government Service Insurance System G S I S. Nahimo sa to siyang board member dinhi sa ato sa Sugbo ni suway siyang dagan pero napildi pagka-gobernador sa Sugbo. Pipila ka eleksyon ang nilabay. Unya si Pablo John manghod na kay na nila mao gikasungi ni Governor Garcia karon bag-o kay gikatahong nagkasabot unta sila nga si Pablo John mo'y padaganon pagka-gobernador sa eleksyon atong Lunes, si Gwen Garcia magbise gobernador lang unta ni Pablo John. Unya gipasanginlan sa grupo ni Pablo John si Gwen Garcia nga nisukwahi sa ilang gikasabutan. Kay ganahan pa rin siyang modagan para sa ikatulo ug katapusan termino sa pagkagobernador sa probinsya sa Sugbo. Ang kinsa may makasulti sa kamagwangan? Ang ikatulo nga si Winston Garcia o ang ilang manghod nga si Pablo John Garcia? Si Pablo John Garcia mo labing unang nisulti ni outgoing ug suspended Governor Gwendolyn Garcia pagtahod sa suspension order sa buhatan sa ombudsman. Apparently, wa niya paminawa. Wa niya tuuhi. Ang tambag ni Pablo John, i-exhaust ang tanan nimong mga legal remedies, ang tanan nimong legal options, but in the meantime, tuuhi, tumana ang suspension order sa buhatan sa ombudsman. Matod ni Garcia, matod ni Pablo John, daghan kay kag mga legal remedies nga available nimo. I'm sure gitambagan ka sa imong mga abogado, pero ang akong unsolicited advice mao nga tumana ang suspension order kay na formally notify naman ka, na serve naman ang imong notice sa imong preventive suspension sa mosunod nga unom ka buwan nga wa kay sweldo, tumana na ang order. Hantod makakuha ka og temporary restraining order or injunction or ma-reverse kanang resolusyon sa ombudsman sa pagpahamtang og preventive suspension batok nimo. Mao tambag ni Pablo John niya. Gilawtan ng Pablo John, wa pay eleksyon.
Wa gyud niya tumana. Iya hinuong gi-mobilize ang iyang mga abogado, iya hinuong gikiha si Ombudsman Samuel Martires. Daghan ni question, makiha ba di ang ombudsman? Iya iya pa jud gikiha atubangan sa COMELEC. Nga ang ombudsman immune from suit man. So, in fact, ang ombudsman madutlan ng impeachment. Kaya imagine kung ikiha nimo ang ombudsman, unsa na mahimo sa ombudsman, magsige na siya panubag sa mga kasong ipasaka batok niya. Pero I don't know kinsay nakatambag ni outgoing o suspended Governor Gwendolyn Garcia, gikiha niya si Ombudsman Samuel Martires atubangan sa COMELEC kay nakalapas kuno si Ombudsman Samuel Martires sa Omnibus Election Code nga nagdili sa pagsuspenso sa mga government officials atol sa election period. Wa niya basa ang tinuod na ilagda nag kinahanglan di wa idili kundi kinamananghid sa COMELEC una masuspenso ang usa ka government official. Pero naay phrase diha nga gipangunuhan sa unless. So ang ang provision mao ni kinamananghid sa COMELEC sa di pa isuspenso ang mga government officials unless ang kaso naglambigit sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Og gi-clarify na ni Ombudsman Samuel Martires na kining kaso nga nakapasuspenso ni outgoing o suspended Governor Gwendolyn Garcia naglambigit ni sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa ato pa, matod ni Ombudsman Samuel Martires, wa kinahanglan na mananghid siya sa COMELEC. Mapahamtang niya immediately executory ang preventive suspension order batok ni gobernador, ni suspended ug outgoing Governor Gwendolyn Garcia. So karon arita, liwas na sa eleksyon, napildi na siya. Kapin three hundred thousand votes ang labaw ni Governor-elect Pam Baricuatro batok niya. Naproklamar na si Pam Baricuatro. Matawag na si Pam Baricuatro karon nga Governor-elect. Human sa proklamasyon, samtang magpaabot siya sa formal nga pagsugod sa iyang administrasyon, ang iyang governor-elect na si Pam Baricuatro. Ang iya hinong gibuhat, iyang gisuwayan pagpasuspenso ang proklamasyon ni Pam Baricuatro gahapon sa hapon. May na lang, wa aksyon sa COMELEC ang iyang petisyon ug nadayon ang proklamasyon ni Pam Baricuatro. Pero karong adlaw, makapakugang ni ang developments gikan sa iyang pamilya, gikan sa pamilya ni outgoing ug suspended Governor Gwendolyn Garcia. Ang una na kong basahan mao ang statement ni Winston Garcia, ang kanhi presidente ug general manager sa Government Service Insurance System, nga niingon ilang giila ang accomplishments ni Outgoing o wa nila wa nila ihulagway nga outgoing o suspended, ilang gi-acknowledge ang mga daghang nahimo ni Governor Gwendolyn Garcia para sa probinsya sa Sugbo, pero niangkon sab sila napildi siya sa eleksyon adtong Lunes og ilang giila ang kadaugan ni Pam Baricuatro. Ug matod ni Winston Garcia, musupor mutanyag sila sa ilang suporta. Kay human naman kuno ang eleksyon, panahon na sa pagpanaghiusa, mutanyag sila sa ilang suporta ngadto ni Pam Baricuatro. Para nako, that is a categorical statement sa gikan sa igsuon, gikan sa manghod, pero gida ni Winston Garcia ang tibok nilang pamilya. Ang pamilyang Garcia ni ila sa kadaugan ni Pam Baricuatro ug nitanyag sila suporta ni Pam Baricuatro. So sa may buot pasabot ana? Kung tarong pa si Winston Garcia, dili siya muluwat ana maong statement kung way clearance gikan sa iyang maguwang nga si outgoing o suspended Governor Gwendolyn Garcia. That could be one angle nga si Winston Garcia nagpapapel, iyang gi wa siya mananghid siyang maguwang, iyang gilawgaw ang iyang maguwang. Pero wa man ta kadungog nga nag-away si Winston Garcia og si Gwen Garcia. Ang ato nahibaw nga nagkasungi mao si Gwen Garcia ug si Pablo John Garcia, ang lain niyang manghod. Tungod lagi atong gikataho nga kasabutan nila nga si Pablo John mo'y padaganon pagka-gobernador karon. Samtang si Gwen naa pa sa makadagan pagkausa aron dili siya lame duck ug masiguro nga ang mga mayor mo suporta sa kandidatura ni Pablo John. Wa man siya motuman ano mong kasabutan mo, nagkasungi sila. Ug si Pablo John gikatawong nisulti sa iyang mga aliado nga sa twenty twenty-eight mosugot og dili si Gwen Garcia, budangan siya pagka gobernador sa Sugbo. Mudayon siya pagdagan pagka gobernador sa Sugbo. I don't know madayon pa ba ng planoha karong napildi na si Gwen Garcia. So usa na ka posibilidad na si Winston Garcia gusto lang manglawgaw, mo paila na siya maguwang nga mas hawod siya kay ni Gwen Garcia. Kaya habugiroon man ni si Winston Garcia. Or ang laing anggulo diha mao nga gisultihan sa pamilya si Gwen Garcia nga muangko na. Ilang gidasunan maybe ang auhag ni Pablo John nga mutuman siya sa suspension order. Ug siya din nga pildi siya sa eleksyon adtong Lunes, dako man kaayo ang iyang lubong ni Pam Baricuatro nga muangko na lang siya nga napildi siya. Mo concede na siya, in other words, ngadto ni Pam Baricuatro. Pero wa tingali mutuman si Governor Garcia kay kung ituman man siya, nganong iya pa mang ipasuspenso ang proklamasyon ni Pam Baricuatro gahapon? Tungod sa wa niya pagtuman sa hangyo sa pamilya nga mo concede na siya, si Winston Garcia napugos pagluwat ini maong public statement nga niila na sa kadaugan ni Pam Baricuatro og nitanyag na sa suporta sa pamilya ngadto sa iyang incoming administration. Maybe this is one way pag-pressure ni Gwen Garcia nga undangan na ng imong defiance. Ayaw na diha pagpaugat. Dawata na nga suspendido na ka, dawata na nga napildi na ka sa eleksyon.
Maybe mao na ang ang interpretasyon diha. Og kanang maong hubad makaangkon nag reinforcement tungod sa editorial sa Sunstar. Nagpadala ko sa link sa editorial si Max Limpag. Nakugang ko sa kakusganon sa mga puong sa editorial. Ang editorial na kanayon, napildi ang arrogance sa authenticity sa niaging eleksyon. Wa maghisgot ang mga nga ng editorial, murag mura ni editorial nga murag blind item. I don't know, maikog ba sila ni Gwen Garcia? Kay dili gyud ang pamilya ni Gwen Garcia mo'y tag-iya sa Sunstar, pero paryente. Ang tag-iya Sunstar kining pamilya ni kanhi Transportation Secretary Sonny Garcia. Ang igsuon ni kanhi Mayor Alvin Garcia. Ang uyuan ni sa bag-o lang napildi sad nga Cebu City Mayor nga niangkon na siyang kapildihan si Raymond Garcia. Nga igagaw ni, Go, ni Gwen Garcia, ni Winston Garcia ug ni Pablo John Garcia. So mao ra ni silang kaliwata, mao ra ni silang pamilya ha. So unusual ni para sa Sunstar sa pagkomentaryo, paghimog adverse, pag-take og adverse ka stand sa usa ka major member of the Garcia family. Kay kining Sunstar, bisag imong sublion pa ng ilang mga reports, generally favorable gyud na sila ni Gwen Garcia. Mas daghang sip-sip nga mga stories diya Sunstar para ni Gwen kaysa sukwahi ni Gwen. Ang style ng Sunstar, aron ingnon nga objective sila, magsaway-saway kunuhay, pero sa kawayan bawion. Unya ang nanaway na maoy dili mao. So favorable gyud ang ilang coverage ni Gwen Garcia, favorable gyud. Sa mga gipasangilan sila favorable sa ilang coverage ni Raymond Garcia. Kay wa naman ay kuber-kuber ang Sunstar sa ilang pagkabayas para sa mga politiko nga mga sakop sa ilang pamilya, sa mga paryente sa pamilya nga nag-iya sa Sunstar. So the fact nga ang Sunstar niluwat ining kusganong pamahayag nga nag-ila na sa kadaugan sa authenticity batok sa arrogance. Bisag wa nganli nagpasab ang klaro kay gipasabot nila sa arrogance mao si ang pagkapildi ni Governor Gwen Garcia ug ang authenticity mao ang pagdaog ni Pam Baricuatro. Although ang tunada sa ilang editorial mao nga sayop si Gwen Garcia nganong nisuporta siya sa administrasyon nga nidakop og ni priso sa usa ka kanhi presidente nga pinangga sa mga Subuanon. Ug tungod kuno adto ang mga Subuanon hinay-hinay nang nibiya, nibakwi silang suporta ni suspended ug outgoing Governor Gwen Garcia. Pero ang editorial hanging. Wa moauhag ang editorial nga moangkon na siya siyang kapildihan, wa maghisgot ang editorial nga gidefine niya ang legitimate nga preventive suspension order sa buhatan sa ombudsman. So mura lagi og blind item ang editorial sa Sunstar. So mo'y mura ba lang og ang mensahe sa Sunstar mao nga di na mi ganahan anang imong gibuhat.
Murag pinagi sa Sunstar, gipadayag sa pamilyang Garcia nga wa na di na nasuportahan kanang padayong defiance ni outgoing o suspended Governor Gwendolyn Garcia sa legitimate nga preventive suspension order sa ombudsman og sa klaro kaing kapildihan niya sa niaging eleksyon. So unsay sunod nga lakang ni Gwen Garcia ining klaro kaing mensahe gikan sa iyang pamilya nga naka-move on na sila, pero siya nalay kuwang? Kay di man mahimo nga ang mo-concede ang pamilya ni Garcia. Kailang siya mo'y mo-concede aron ma-diffuse kining tension. Although wa may wa may na, namugna nga tension dinhi sa ato sa Sugbo, wa may barikadang gipahigayon diya sa Kapitolyo. In fact, gahapon gawas nun kay Pam Baricuatro, nagsayaw-sayaw no madistungkaran sa Kapitolyo gahapon, human siya proklamasyon. Pero sangan mautas katarong, sangan sa balaod, ang ato untang gobernador sa Sugbo, suspendido na siya pero nagpabilin, ni-insister pa man siya nga siya pa'y gobernador sa Sugbo, siya mo'y chief executive officer sa probinsya sa Sugbo. Ang labing dako niyang trabaho isip gobernadora mao ang pagpatuman sa mga balaod dinhi sa Sugbo. Nya siya naguna-una og lapas sa balaod, namely ang legitimate nga preventive suspension order sa buhatan sa ombudsman ug ang pagtahod sa resulta sa eleksyon. Unsa pa may iyang options? Unsa pa may iyang mahimo? Nganong iya pa maning dugayon? Wa siya ka-realize nga magkadugay ang iyang pagpaugat, magkabakikaw ang iyang sitwasyon, magkaapiki, magkanihit ang iyang mga options. Unsa man magbarikada na siya siya diya sa Kapitolyo? Si Pam Baricuatro di pa man kaasumer sa pwesto. Kay ang, ang termino ni Pam Baricuatro unya pa man magsugod sa utong tutok sa Hunyo thirty. For all intents and purposes, di na siya gobernador sa Sugbo. Ang angay, angay unta karong moduma na sa su- probinsya sa Sugbo, mao si Vice Gobernador Junjun Davide. Ambot nganong wa siya nag-designate ni Davide kay si Davide cannot designate himself as acting governor, kinahanglan i-designate siya. Ang kinahanglan ba ang Department of Interior and Local Governments may mo designate ni Davide sa ilang pagda, pagtabang sa buhatan sa ombudsman pagpatuman sa legitimate nga suspension order, preventive suspension order batok ni outgoing o suspended Governor Gwendolyn Garcia? The ombudsman itself can implement its suspension order. Pero pagpatuman na ana, kung modify si kung ni, ni kanaog pa antas Gwen Garcia, wa untay reklamo. Implemented na na karon ang iyang preventive suspension order, pero tungod sa iyang defiance, Magkinahanglan ang ombudsman og tabang sa ubang mga ahensya kay wa may mga pulis ang ombudsman, wa man sila siya armadong kusog na makapatuman sa iyang preventive suspension order. Na siya mga personnel igo ra mo post sa preventive suspension order diha sa pultahan sa opisina ni Gobernador Gar- ni suspended o outgoing Governor Gwen Garcia, pero wa siya personnel nga makaibot ni Gwen Garcia physically gikan siyang opisina aron tangtangon na siya aron makapuli na ang acting governor sa probinsya sa Cebu. Atol siyang suspension period sa di pa mapupos iyang termino karong udtong tutok sa Hunyo trenta, sa di pa mo asumer ang incoming administration ni Pam Baricuatro. So ang iyang suspension molungtad pa untag unom ka buwan hangtod pa ni sa Oktubre karon tuiga, pero wa na kay iyang termino kutob na lang June thirty. Mauna man kapupos ang iyang termino kay wa man siya ma makadaog sa eleksyon atong Mayo dose. So nisamot ka apiki, nisamot ka bakikaw, nisamot ka salawayon ang baruganan ang nahimutangan karon ni suspended ug outgoing Governor Gwen Garcia. Ngang iya mismong pamilya nibiya na niya. Uh, obviously, di ko mutuo nga si Winston Garcia diretso lagluwat og press statement without consulting her. Di ko mo mutuo nga ang Sunstar diretso lang pagawas og editorial nga adverse ni suspended og outgoing Governor Gwen Garcia. I'm sure dunay effort ang pamilya to reach out to her sa pagkigsulti niya, sa pagkumbinser niya, sa paghangyo niya. Nga di na niya ipadayon ang iyang paugat, kini iyang papating o kini iyang pabaga diha sa Kapitolyo. Pero tungod sa iyang pag-ignore nila, sama sa iyang pag-isnab ni Pablo John Garcia nga mas unang nitambag nga mutuma na siya sa suspension order, I think napugos si Winston Garcia pagsuwat atong formal statement of concession, pag-concede na sa kapildi, sa kapildihan ni Gwen Garcia ngadto ni Pam Baricuatro. Nga sa likwaot kay di man gud ang igsuon mo'y mo concede para sa kandidata. Si Gwen Garcia mo'y maka, maka-concede sa iyang kapildihan ni Pam Baricuatro. Although atong klaruhon mo concede siya o dili, wa na. Naproklamar na si Pam Baricuatro, governor-elect na si Pam Baricuatro, ug ang mahitabo unta sa mosunod nga mga adlaw hangtod unya sa Hunyo trenta, mao na ang pagsugod paghikay sa turnover. Kay di man ni turnover lagyawi sakyanan nga mahimo lang mong ilabay ang sakyanan, mahimo lang imong ibilin niya sunos ang, ang, ang ayawi sakyanan. Pa- pag turnover ni sa tibuok provincial government, Maka-imagine ka unsa kadako ang, ang trabaho sa turnover ini, i-turn over ang nagkalilaing mga departamento diha sa Kapitolyo. I-turn over ang pagduma sa mga provincial hospitals. I-turn over ang pagduma sa mga bus terminals. Na kontrobersyal ba na kay iyang yung ginegosyo ang mga comfort rooms. I-turn over ang tanang business enterprise na giduma sa Kapitolyo sa Sugbo. I-turn over ang mga engineering projects, mga infrastructure projects, labi na mga ongoing projects sa probinsya sa Sugbo. So, dako kay trabahoon ang turnover, ang transition gikan sa administrasyon ni Gwen Garcia ngadto sa incoming administration ni Pam Baricuatro. Pero kung di siya mo cooperate, mas lisod. Mag- Maapiki na sa Pam Baricuatro, di siya kahibaw sa estado sa mga proyekto, mangutingkay pa sila diha og mga dokumento. So murag iyang gisabotahe ang incoming administration ni Pam Baricuatro kung di niya itarong pag-turnover ang Kapitolyo. Kabahin sa turnover mao ang pagpahapsay sa transition. Kung makaasumir na lang pala unta si Junjun Davide isip acting governor, kanhi gobernador mas Junjun Davide, kahibaw siya unsay labing importante mga aspeto nga iyang i-briefing ngadto ni Pam Baricuatro aron mahimong mas andam si Pam Baricuatro sa pagpahimutang sa bagong administrasyon sa pagbano sa pagduma sa Cebu Provincial Capitol. Sus, kadaghan na sa atraso ni outgoing o suspended Governor Gwendolyn Garcia. Ug ang iyang pagka-arugante, ang iyang pagkahambugira, ang iyang pagkamaldita, ang iyang pagkaabusada sa gahom, mao na'y nakapildi niya sa niaging eleksyon sa Mayo dose. The same traits, samang laksot nga mga taras, padayon ang gipasundayag bisan napildi na siya sa eleksyon. Murag wa lang siya madutli sa kauwaw. Murag wa lang siya makamatngon sa kusganon bantok kay mensahe sa Cebuano mga botante, di na maginahan nimo, giluod na minimo. Pahawa na diha. Gusto na yung bag-ong liderato sa probinsya sa Sugbo. Kanusa pa man madutlig uwaw si Gwen Garcia? Kanusa pa man siya konsaran o kaikog nga mutuman na siya sa balaod? Kanusa pa man siya makarealize nga dili siya makapili unsa ra balaura ang iyang tumanon, unsa balaura ang iyang isnabon? Unsa inyong tan-aw? Karon nga ang pamilyang Garcia, pinaagi sa formal statement ni Winston Garcia, nag-concede sa eleksyon atong Mayo dose, niila sa kadaugan ni Pam Baricuatro. In fact, nitanyag sa suporta sa pamilyang Garcia ngadto sa incoming administration ni Pam Baricuatro.
Ug kung dili bugat enough ang maong concession statement ni Winston Garcia, gieditorialan gyud sa Sunstar nga napildi ang arrogance sa authenticity sa niaging eleksyon. Kung di pag madutlan si Gwen Garcia ini, unsa may makadut ining kabaga siyang apapangig pagpabilin diha sa pwesto? <laughs> Palihog, tabang mo og hubad. Naa bay tawo ingon ani katig-a? Dunay politiko nga ingon ini kapating? Mahutdan ta sa adjective kung atong subayon ang tugkaron unsa ni ka hubog sa gahom si Gwen Garcia hantod karon wa pa huwasi. Daghang salamat sa inyong pagpakig-uban karong gabi una uban ni Doctor Iris diri sa Barangay Punta Engaño sa siyudad sa Lapu-Lapu, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakig-uban. Mabuhi ang kamatuoran.